Sana nakinig na lang ako.
Hello? Kamusta ka na, pre?
Tay! Tay! Nawala po.
Anong nawala?
Yung wifi po, nawala.
Akala ko pa naman kung ano. Anak, bili mo ako ng 3 sigarilyo. Sige po.
Daisy, pabili nga po ng 3 sigarilyo.
Grabe yan tatay mo, Matthew. Araw-araw na lang naninigarilyo. O ito. Salamat.
Oy! Matthew! Anong nangyari sa'yo? Bakit di mo na ako nire-replyan?
Sorry naman, Tiffany. Ang dami kang ginagawang projects. Tapos may problema pa internet namin.
Ay, ganun ba? Pero pwede ba tayong lumabas bukas? Kung may time ka lang, ha?
Pwede naman. Sunduin na lang kita dyan bukas.
Okay, bukas ha. Huwag mong kakalimutan. Bye-bye!
Sige, bye. Nay.
Pwede na akong kain. Hoy, itigil mo yan! Masama sa'yo yan!
Bakit ba? Hindi naman ikaw yung naapektuhan ah. Pasok.
Hoy anak, itigil mo nga yan. Itigil mo nga yung paninigarilyo mo.
Paano pag ayoko?
Ba't ka pa nagkaganyan? Inalagaan ka namin ng nanay mo ah. Marami kaming sinakripisyo para sa'yo. Tapos ganyan ang ibabalik mo sa amin? Maayos naman buhay mo dati ah. Pero nung sinimulan mo yung bisyo mong yan, nagbago ka na.
Bakit, Tay? Ikaw ba tumigil sa paninigarilyo? Hindi naman, di ba? Tapos sasabihin mo sa akin na tumigil na ako? Anong klase ama ka? Sige, Tay. Patayin niyo na ako. Mamatay na din naman ako sa paninigarilyo ko eh, di ba? Di ba?
<coughs> Ma! Ma!
Nak, bakit?
Hindi po ako makahinga!
Halika na, nak. Dalhin na kita sa ospital.
Hello?
Hello, kuya! Si Ella to. Si Daddy nasa room 302. Punta ka na, dali!
Sige, papunta na ako dyan. Tay.
Anak, pasensya na. Hindi ako naging mabuting tatay sa'yo. Pati ikaw, nadamay sa kawalang bahala ko.
Tay, hindi mo kailangan mag-sorry. Ako yung dapat nagsasorry sa'yo.
Ako rin naman may kasalanan, anak.
Tay! Tay! Dok! Dok!
Umalis po muna kayo.
Sir, pagpaumanhin ninyo ng inyong ama ay pumanaw.
Sorry po, Tay. Promise po. Gagawin ko maayos ang buhay ko ngayon. Mahal na mahal ko kayo. Tiffany, Ella, Nay at Tay. Maraming salamat sa lahat. Nagmamahal, Matthew.